Bawat araw, ika'y laging tapat. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan, ang iyong kaawaan, magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, ang Panginoon. Tunay nga, tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri.
Ano pa? Pagbuo ng mga konsepto, paghuhusga, damdamin at paniniwala. Kasanayan at gawi ng pag-uugali na tumutugma sa mga pamantayan ng lipunan. Morality ho yan eh. Ang ibig sabihin kasi ng morality, yung kung papaano mo hinubog yung kultura ng isang pamilya. Halimbawa sa pamilyang ito, uso sa inyo yung pag-bless, pagmamano, pagpupo at upo. O kaya mahilig kayo sa pagdarasal tuwing alas sais. Yung lolo ko kasi ganun eh, sa Bicol. Tuwing alas sais ho yan, nagpi-pray talaga yan. Nakikita ko siya. Siguro kaya ganito kami ngayon. Dahil nakikita ko sa lolo ko sa Sorsogon. Yan, talagang alas, tuwing alas, walang palya. Tuwing alas sais, ganun siya. Maka-Diyos. So yun yung kultura, konsepto. Hindi ko na naitanong, Lolo, bakit mo ginagawa yan? Hindi ko na naitatanong. Basta nakikita ko lang. Kaya kung ano po yung nakikita sa atin ng mga anak natin, nagagaya. Nagiging ganun yung kultura. Paniniwala, gawi, prinsipyo, paninindigan. Kung, ang, kung kayo naman po ay mahilig sa politika, nagiging ganun din yung anak ninyo. Kung ang lolo nyo ay dating kapitan, kaya konsehal ng bayan, ganun din ang po, ganun din yung mga anak. Kasi yung mga pinag-uusapan palagi sa pamilya tungkol sa politika, nagiging ganun din sila, kaisipan nila. So yan po yung mga uh, tinatawag na morality, moral, mga pag-uugali, virtues, yung mga nakasanayan na mga Pilipino noon na hindi na natin nagagawa sa ngayon. Diba? Yung mga kultura na nagtatabi-tabi po, maganda naman yung mga gano'n na ugali noon eh. May kahigpitan, pero tama naman. Diba? Ganon. Ngayon kasi iba na yung mga bata ngayon na impluwensya na ng husto ng video ng mga Facebook.
Iba na yung para, iba na yung isipan nila. Hindi na katulad dati na matindi yung takot sa magulang at saka lolo, lola. Pag may matanda dyan, talagang umayos ka. <laughs> Huwag kang garapal kasi madadali ka. Mahaplit ka ng nakatago, nakasabit. Lolo ko, may nakasabit siyang pagi, buntot ng pagi. Pag nag-aaway-away yung mga ta- yung tatay ko, mga tiyuhin ko, naranasan ko minsan, nag-aaway sila dahil lang sa sigarilyo. Lumabas yung lolo ko, dala-dala yung buntot pagi, takbuhan sila lahat eh. Ganon katindi yung kultura namin noon kapag ka, pagdating sa disiplina, ugali sa isang tahanan. So bawat tahanan, may kanya-kanya hong kultura yan. Iba-ibang, depende yan sa magulang, sa tatay, nanay. Kung papaano nila, kasi simpleng government po yan eh, yung isang tahanan. Ikaw yung nagpapatupad, ikaw yung hari dyan eh, tatay, nanay, kayo yung nag, nag-ano dyan, nagmamando. Kayo dapat kontrolado nyo. Naman, pero may limitasyon. Pero kung yan ay napatapos mo talaga ng pag-aaral, naging professional sila, board passer, malaki ang maitulong. Katulad ng mga pekso doon, ka, ka-batch ng anak ko. Ngayon, contractor na. Ang laki. Hindi mo malilimitahan yung mangyayari kapag naging professional yung panganay ninyo. So, ang focus ninyo ay hindi lang sila makatapos ng grade twelve. Talagang, andyan ka na eh, ilang years na lang, ipangutang mo na yan. Tutunan tungkol sa moral na pamumuhay. Simple lang, may pagninilay, meditation ho yan eh. Alam ko naman yung mga bata dito, masyado nang relate sa nature dahil sa ilog na yan. Yung pagninilay, pupunta ka sa isang lugar na matahimik. Kaya po, ngayon, may meron na kasi ngayon yung mga nagmo-moving up. Yung anak namin nag-moving up nung last nakaraan lang. Pumunta sila doon sa isang retreat house. Nagnilay sila. Pinakinggan lang nila yung nasa kapaligiran. At pagbalik nila doon sa group discussion, i-relate na nila kung ano yung naobserbahan nila sa paligid patungkol sa kanilang sarili at kinabukasan. Ganon po yung pagninilay. Hindi puro ingay ng video o ng kapitbahay o ng video okay. Dapat nararanasan din po ng bata, ng inyong mga anak, yung meditation, yung pagninilay. Papaano po gagawin yan? Ipasama niyo yung mga anak niyo doon sa grupo na nagninilay din.
Huwag niyo masyadong ikulong yung anak ninyo. Kung ang grupo na sasalihan niya ay makakabuti para sa kanya at kanyang kinabukasan, hayaan niyo na. Kasi buhay naman niyang uh, haharapin niya in the future, mas matutulungan kayo, yung pamilya ninyo. Subaybayan niyo lang. Malalaman niyo naman kung napapasama o hindi ang anak ninyo eh. Basta titingnan niyo lang, obserbahan niyo lang, kung nakakabuti naman sa kanya, hayaan niyo na. Kung nakakasama, ikunin niyo kaagad. So, ganun ho tayo. Huwag po natin masyadong bigyan ng ikulong sa kahon yung ating mga anak. Pakawalan niyo. Kasi baka mamaya malayo ang purpose sa kanila ng Diyos. Baka pala, baka mamaya gusto ng Diyos na maging presidente yan. O kaya gusto ng Diyos na maging ganito yan. Nilimitahan mo na. So, i-train po natin. Tama ho itong Kawikaan twenty-two sais. I-train po natin ang ating mga anak sa dapat nilang lakaran. Ano yung dapat lakaran? Yung salita ng Diyos. Kaya dapat alam po natin yung turo ng Panginoon. Yun po yung pagninilay. Yung simpleng tignan mo lang yung agos ng tubig eh. Malalaman mo na kagad yung purpose ng buhay. Bakit nagtutuloy-tuloy yung paghinga mo? Bakit dinudugtungan ng Diyos ang buhay mo? May dahilan yan kung bakit ka pinahaba ang buhay. Dahil para mabuhay ka na mayroong misyon. Anong misyon? Sa mga anak po ninyo. Yun yung misyon. Payo o gabay ang mga ang bata sa mga taong may higit na kaalaman o kasanayan sa moral na pamumuhay at marunong magsala way ng mga impormasyon mula sa iba't ibang uri ng media batay sa objektibong pamantayan ng moral na pamumuhay. Merong mga advisors. Dati ho, yung advisor ko, teacher ko mismo eh, sa school. Kaya naging ka-close namin sila, magkakabarkada kami. Yun ang nagbibigay payo sa paniniwala, paninindigan, o kilos. Mga, malay mo, yung anak mo pala, mahilig sa politics. Patakbuhin mo ng S K. Ipasama mo dyan sa mga kabataan na mahilig sa politics. Sayang yung kanilang buhay kung andyan dyan lang. Akyat ng akyat ng santol. Saan saan pumupunta. I-involve nyo sila. Kumbaga, isali nyo sila doon sa mga bagay na makabuluhan.
na mag-i-improve sa kanilang pagkatao. Panghuli, yung pagkilos. Mahalagang mailapat niya ang konsepto o prinsipyong mahinuha mula sa mga konkretong sitwasyon ng buhay at maipakita ang kahandaang isabuhay ang mga mabubuting ugali, virtues. Ito kasi pag nagtuturo ako, may ticket kasi kami na pinamimigay. Pag nasagot ng bata, meron siyang ticket. So, yung kanyang participation nandoon kaagad. So, nalalaman ko kaagad kung ito ba ay nakikinig o hindi. Kakaroon ng makadiyos na pamumuhay. Ito ay maipapakita sa pamamagitan ng pagsunod sa mga utos ng Biblia. Pag sinabi po natin makadiyos, espiritualidad, yung ating pong kaugnayan sa lumikha sa atin. Hindi naman tayo singaw dito eh. Yung ating relasyon sa Ama na lumikha sa atin. Kung paano po natin sinusunod yung kanyang utos. Kasi nagre-reflect ho sa atin yan eh. Kung masunurin po tayo sa dakilang Ama, nagiging masunurin din yung ating mga anak sa atin. Yan. Kasi yun po yung, ano eh, yung parang pinakalinya, sistema ng creation. Kapag ka yung relasyon po natin sa Diyos maganda, maganda rin po yung relasyon ng anak natin. Yan po kasi yung representation. Ang espiritualidad ay ang pagkakaroon ng makadiyos na pamumuhay. Ito ay maipapakita sa pamamagitan ng pagsunod sa utos ng Biblia. Mga gawaing espiritualidad. Number one, pagbabasa ng Biblia. Pangalawa, pagmamahal sa Diyos. Pangatlo, pagmamahal sa kapwa. Pang-apat, paggawa ng mabuti. Pagpunta sa sambahan upang makinig ng mabuting salita ng Diyos. May kopya ba kayo nito? Basahin niyo na lang po. So, ang gintong alituntunin o yung tinatawag na golden rule, gawin ninyo sa inyong kapwa ang nais ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang buod ng kautusan at ang mga isinulat ng mga propeta. Sa Matthew seven verse twelve. Golden rule ang tawag po dyan, yung mabuting alituntunin, agintong alituntunin. Ano ba yung gusto mo na gawin ng kapwa sa'yo? Gawin mo sa kanya muna. Kung narinig mo yung golden rule na to, ikaw ang mauna. Huwag kang mag-expect na irerespeto ka niya kung hindi mo siya nirerespeto. Kung ano ang gusto mo na ituring sa'yo ng kapitbahay mo, na kung sino sa paligid mo, ng kapwa natin, unahan mo siya. Bigyan mo siya ng ulam. O, mag-expect ka sa mga susunod na panahon, ikaw bibigyan ng ulam. Pahat, kumbaga sa Bisaya. Ngayon wala na eh.
Wala nang pahat ngayon. <laughs> Nagkata ka ng suso, bigyan mo yung kapitbahay mo sa susunod, bibigyan ka ng talangka. <laughs> O di mag- maganda kung ganyan ang mangyayari dito. Eh halos pagkamag-anak naman yung mga nandito eh. Y- yun po yung ibig sabihin. Hindi yung sinisiraan, kapitbahay mo lang, sisiraan mo. Eh ganun din ang gagawin niya sa'yo. Siniraan mo siya eh, sisiraan ka rin. Chinismis mo siya, chichismis ka rin. Di ba? Pero meron din naman nangyayari na hindi mo naman inaano, okay ka naman, pero sinisiraan ka pa rin. Eh, huwag mo siyang gantihan ng ganun. Kasi ikaw yung nakarinig ngayon eh, ng mabuting balita. So mauna ka na irespeto sila, batiin mo sila, sa susunod, ganyan din ang gagawin nila sa'yo. Alangan naman nginitian mo, sisimangot. Meron din naman. Pero hey, kadalasan hindi naman ganun eh. Pag nginitian mo sila, ngingitian ka rin. Yun yung sinasabi ng golden rule. Pero